Hello guys, today is August August twenty ah August thirty. Today is August thirty. Today is Friday. And it's raining here because of the typhoon. So we're walking. Sumama kami punta sa may train station kasi hinatid ko ang asawa ko. Kasama ko yung anak ko. Mamaya pa yung pasok niya. Pero ano lang, yung gagawa lang sila ng assignment. <clears throat> Maulan dito kasi may bagyo. Pero buti ngayon, hindi mahangin. Kal- kalma lang yung hangin. Pero sa ibang area, malakas yung hangin. <clears throat> No! Become wet, kuya.
No, because
So, diretso na kami maglakad.
That's
Oh, oh, we go back. <clears throat> We go back house. Mateo. Diretso namin ang ano, lakad ng thirty minutes.
普段危ないよ。
Yung bunso ko pumasok ngayon ang ano, start ng pasukan. <clears throat> Tapos na yung summer vacation. Itong panganay ko, sa two pa yung regular class. Kaya lang siya papasok sa school kasi gagawa ng assignment. <clears throat> Tutulungan sila ng teacher nila kung paano gawin. Pero mga ano lang, one hour and a half. <clears throat> Kaya ang temperatura dito ngayon ay twenty-nine degrees. Kasi maulan eh. Maulan ang panahon. <clears throat> <coughs> Cute nito, maliit lang siya. <clears throat> Ngayon na, medyo mahangin-hangin, pero hindi pa ganong kalakas. Iikot lang kami, mga thirty minutes ang lakad. <clears throat> Mamaya kasi, mamaya pa ang pasok ito eh, ten o'clock, ten, ten thirty. Oh God. <clears throat> Ito yung home center, Conan, Conan Home Center. Pero sana to sa Ogi Ohashi. Ogi. <laughs> Conan Pro. This one Conan. Doon sa kabila, malapit doon. Yung pinupuntahan ko, Conan do ito. Ito Conan Pro. Yan, may, may mga restaurants. May, ito, may, may McDonald's. Tonkatsu. <clears throat> Kuya, kuya, haba no? Oide, oide. That's dirty, ha? Tingnan mo yung lalaki niya, no? Naglaro ng tubig. No, that's dirty, kuya. Oh.
<coughs> Mabagal yung kasama ko. Sila. Pero minsan lang kami pupunta dito sa McDonald's kasi medyo malayo ding lalakarin. Talagang sasadyain mo. Sasadyain mo yung McDonald's. Kuya! Ayako! <clears throat> So malapit lang kami sa train station. Mga ten minutes walk from the house. You know, train. Oh.
Papa like that one?
Oh.
Mama.
Oh.
Papa like that one.
Really?
Oh, right.
Mm. Maybe.
Maybe. あれあれ
Nande? Dare?
あれ
Dare? Ah?
あ。
<laughs> Doko?
あ、忘れた。
<laughs> Ohayo.
あれどこああ、なんか夏休みこっちであるかも。
<laughs>
バイバイ。
From where?
あ
Doko, doko, doko she go?
は
Where did she go? Huh?
School.
No, why, why, why she ride the ano, car? That one, her papa?
Oh, that's a that's a for papa.
Ah.
Papa school right ba?
No, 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 that one, her papa?
Huh?
Because ano, she go down in the car, your classmate.
Oh.
Ah, lumakas na yung hangin. Lumakas na yung hangin.
Mama.
Oh.
Mama, Papa is still right.
Oh, still ride.
Then
So dito may, may tindahan ng mga bike. Asahi, cycle base. Ayan.
Mama, Mama, yesterday going to Papa is the beach seven degrees.
Oh. Mm.
Seven is going inside and seven degrees.
Mm-hmm.
Because this don't like water.
Abo na yo, you go on the side. Nene, jitensya.
Mama, because don't Mama, because don't like water.
Bye-bye guys. Thank you so much for watching. At ingat sa lahat. Bye-bye.